Sa mundong nakakapagod. Sobra guys, sobrang init talaga ng araw. Tindi ng panahon ngayon mga guys. So, araw ay, I mean umaga, uh, tanghali, dinidiligan ko yung mga halaman ko dito. Pero, ang nangyayari, wala pa rin guys. Why, ano, hindi talaga, I mean, tinatablan talaga ng ano, ng araw. So, nasusunog na sila mga guys. I mean, nasusunog yun. Wala guys, ayan, tingnan nyo. Oh. Ayan. Grabe guys, kawawa naman yung mga halaman ko. Ay, balot. Wala pa akong sahod balot. Next time na lang. Next time na lang tayo magkikita <laughs> pag may sahod. May sahod. Wala pang sahod. Grabe guys. Sobrang tindi ng araw mga guys. So, sa mga ano guys, like dun sa amin guys, yung mga pananim guys, wala. Kawawa talaga. Wala talaga, hindi sila nabubuhay sa araw. Kawawa. Lalo na yung aking father guys, kasi farming siya. So, ayun. Yung kanyang pananim daw is wala. Hindi siya nabuhay. Kasi naman, tingnan nyo nga, ilang, ilang months na yung init mga guys. Sana Lord, umulan naman. Ang last na pag-ulan niya guys, nung ano, nung kuan, araw ng Sima, Semana Santa, yun. Pero isang beses lang daw siya umuulan doon guys. So, grabe, ang tindi-tindi ng araw mga guys. So, ipag-pray natin parati guys na umuulan. Um, para naman mabuhay yung mga pananim natin, di ba? Hindi lang pananim and para naman sa nangangailangan. Dapat, dapat guys, kailangan natin yung init at saka ulan, di ba? Yun ang ating ipag-pray kay God. Lahat ng kuan, bagay ay kailangan. So, yun, every pray natin ay ipag-pray natin kay God para naman yung mga pananim ng ating mga uh, farmer ay mabubuhay, di ba? Para naman kuan, sobra guys, failure na talaga yung mga pananim nila. Sa nakikita ko sa mga bawat post, ayun.
Grabe talaga, talaga na ano, nakakaawa lang guys. Nakakaawa yung mga situation ng mga farmer. Katulad ng nasa ano namin, probinsya. Aray, naipit pa talaga ako. Katulad nung nasa probinsya namin guys, sa bukid. So, kaya na lang. Hindi kaya maipit. So, kailangan talaga umuulan guys. Kasi sobrang ano na. Guys, basta ilang months na ba hindi umuulan. Dito naman guys sa Quezon City, ano din. Uh, uh, sa many months na koan, many months na many months na nagdaan, is parang isang beses pa lang umuulan, umulan. <laughs> Yun ang pagkaano ko, isang beses pa lang, yun pa lang ang isang beses lang lumakas yung ulan dito. So, ay, Lord, sana naman umulan. Kasi oo nga, nakakaawa talaga yung mga farmer, di ba? Ay, tingnan mo ang daldal ko mga guys. Wala kasi yung aking boss, kaya tumatambay ako dito sa ano, labas. Wala tayong kausap. <laughs> Walang kausap si May mga guys. Kaya magmumuni-muni tayo dito sa ano. Muni-muni? Sana all nagmumuni-muni. Ay, diba? Hoy, naligo ako, ba't nilalangaw? <laughs> Nilalangaw? Gagi kang langaw ka. At tingin mo sa akin, di naliligo araw-araw gani. Halos uh, umaga, gabi ako naliligo guys. Mamaya maliligo na naman ako. Maliligo ako sa umaga, so sa hapon maliligo din ako. Tapos yung ano guys, yung aking boss, kailangan pang magpainit ng tubig pag maligo. Sabi ko, grabe, hindi niya ramdam <laughs> init ng panahon. Ako ano, dalawang beses akong naliligo sa isang araw. Tapos siya, minsan lang siya naliligo. Tapos kaan, nagpapainit pa ng tubig. Ay, nako. <laughs> Ay, sekreto lang yun guys. Sekreto ng mga malulupit. <laughs> O, diba? Alisin muna natin ang ating slipper. Aray ko. Sobrang init guys. O, diba? May microphone pa tayo. Ito yung ano guys, binili ko to sa ano, sa TikTok. Ah, dalawang, dalawang beses ako naka-order nito guys kasi yung isa is koan, um, hindi tugma sa ano ko, cellphone. Na-scam ako. Kaya pala nag seven days siya dumating. <laughs> Samantala ang kuan niya is uh, Three days lang ata yun. So, na-scam ako. Ay guys, napahaba na ata yung aking ano, video. Sana all. Pa-support naman mga langga sa aking mini vlog. Sa ating vlog vlog for today. So guys, pasensya na kayo kasi paulit-ulit lang yung ating video kasi nang wala ang malaagan. So dito ko na lang guys nililibang yung aking sarili kasi guys, koan, wala din naman akong day off. So koan, dito lang ako sa bahay ng amo ko. <laughs> Walang magawa sa buhay. So ayun lang guys, hanggang dito na lang muna ang ating video guys, kaya napahaba na. Thank you so much sa inyong support and pa ano guys, follow naman sa hindi pa naka-follow dyan and share, comment naman po sa ating video guys. And thank you so much. It's me, Mae Pandara Vlog. Thank you guys. Bye bye. Agay ko.